Good morning mga kabubuyog! Andito tayo sa Taliptip, Bulacan. Papasok tayo ng Barangay Taliptip ng Bulakan, Bulacan. Bibisitahin natin yung tulay ng Tawiran at the same time, titignan natin kung matatanaw natin mula doon yung ginagawang bagong airport dito sa Bulakan, Bulacan. Tara mga kabubuyog, lipad tayo sa Obando, Bulacan. Ako, may tubig yata. <laughs> Pero paliit na. Ano na siya, pababa na. Mababaw lang naman to. Dito yata yung pinakamalalim. Ah, hindi. Umaano lang. Gumanon lang. Ayan mga kabubuyog, nalusong tayo sa <laughs> tubig alat. Pero dun lang parte. Yun lang yata yung kalsada na medyo mababa. Saka ano, ayan makikita na. Ay, meron pa dun. <laughs> Tingnan natin. Mukhang pababa na yung tubig. Pa-low tide na. Ayan. Ito po pala yung part na ano, medyo mababa. Pero mababaw lang naman siya. Siguro lubog lang yung gulong natin. Nga lang ano, <laughs> yun nga alat. Hugasan na lang natin si Z mamaya. Pero mukhang pababa na siya kasi may part na yun nga umahon na yung mga basura. Oh, may bangka dun, no? <laughs> Lubog. Eto may mga kabahayan na dito. Eh, araw-araw siguro nararanasan nila yan. Madaling araw siguro yung laki ng tubig dito. And kung mapapansin nyo may mga butas-butas yung kalsada. Kasi etong part na to, ginagawa. Ito, katatapos ka, ano lang nito eh. Kakatapos lang nitong gawin. Tinaasan siya. Pero dati na tong mataas, nga lang tinaasan pa ulit. Ewan ko lang ba't hindi nila naisip na yung ibang part naman ng taasan. Para siguro dito lang may budget. <laughs> Siguro may malakas dito na nag-request. Dito wala nang tubig. Medyo may kataasan na dito. Mga kabubuyog, palabas na tayo ng Bulakan, Bulacan. Papasok na tayo ng Obando, Bulacan. Yan. Andun banda, nandun yung bagong airport. Ito ang Ubihan Bridge. Then gagawin pa tayo dun. Pagkayari nitong Ubihan Bridge, andun naman yung Tawiran Bridge. Ito yung ipapakita ko sa inyo kasi nung nakaraan, nagpunta na kami dito. Nga lang hindi natin dala si Bubuyog. Ano kasi hindi natin na-schedule yung pagpunta dito. Hindi natin naliparan.
So ngayon, andito na ulit tayo, inagahan natin. Yun nga lang, naabutan natin yung high tide. Ayan, kung mapapansin nyo, ito yung mga rebar na ikakabit doon sa tulay. And maraming equipment. May equipment sa pangtubig, may equipment dito sa pang kalsada, sa tulay. Ito ang sinasabi ko sa inyo. O, di ba tinaasan siya? Mas mataas siya kaysa doon sa dati. Ito kasi yung dati, mas tinaasan siya. Kasi nga siguro, yung mga bangka sa ilalim, hindi na siya nakakadaan pag high tide. Inuna nila yung kanan, tapos siguro iano yung kaliwa. Yan. Kaganda ng araw, oh. <laughs> Eto may crane dito. Mamaya makikita natin sa lipad ni Bubuyog lahat yan. Pati yung mga bangka doon. Ganyan. Ongoing yung construction niya ngayon. And nandun yung bagong international airport. Ayan, oh. May bukod dun sa column, merong hindi ko alam ah. Pa-comment na lang mga engineers. <laughs> Yan yung papatungan ng concrete beam. Yun yung nasa baba. Ba't kasi hindi engineer ang kinuha natin? <laughs> Ayan mga kabubuyog, nandito na tayo sa Tawiran Bridge. And andito yung mga Bakawan Sanctuary. Maraming ibon, ganyan. And nandun yung International Airport. Susubukan nating liparan. Titingnan natin kung mula dito matatanaw ni Bubuyog. So, Bubuyog, lipad na.
Yan mga kabubuyog, naliparan na natin yung Tawiran Bridge doon sa may Tawiran Obando. Ngayon, nasilip din natin yung New International Airport dito sa Obando. Nga lang medyo may kalayuan, tatry natin doon kung masisilip din ni Bubuyog. Doon kasi parang ang lapit niya. Hindi ko sure pero mas malapit siya doon banda. Ayan no. Hindi ko masasabi sa inyo kung mataas ba yung tambak niya, ganyan. Kasi mula dito, kung mapapasyal kayo dito, hindi siya mapapanood lang. Halos malapit eh, kasi nakikita na. Lalo na ngayon yung araw niya, pag ganun, nakikita siya. Gagawi tayo doon, titingnan natin kung yun ba eh mas malapit kaysa dito sa pinuwestohan natin dito sa Tawiran. Anyways, yung tulay doon sa Tawiran, mga kabubuyog, yun nga, nakita ni Bubuyog na may ginagawa siyang columns, yung poste niya, tsaka yung nakabalagbag. Hindi ko alam kung anong tawag doon eh. Pero napansin ko lang, mukhang sinisimulan muna kung papunta ng kabayanan ng Obando. Yung right side muna ang ginagawa. Siguro yun muna yung tatapusin. Kasi itong kalsada na to, ito lang yung access mula dito sa Bulacan, Bulacan, papunta ng Obando. Ngayon, pag sinara siya, maraming mga kababayan natin na nakatira dito sa Obando, maraming mga kababayan natin na nakatira dito sa Bulacan, Bulacan na maaapektuhan talaga. Lalo na siguro yung mga estudyante. Tapos yung mga kalakal nila, hindi nila madadala ng Bulacan, Bulacan or kung mas ano, dito sa Malolos, ganyan, malayo pa yung iikutin nila. So yan mga kabubuyog. Oh, dito, pansin ko ha, parang napakalapit niya. Gagawin tayo doon, titingnan natin kung matatanaw ulit ni Bubuyog. So, biyahe pa mga kabubuyog, biyahe pa. Ayan o, meron silang barge dito. Yan siguro yung pumupunta doon. Mga naka-vest, ganyan. May nakalagay pang Tacloban. Siguro galing pa ng Tacloban yan. So, hanap tayo ng spot dito. Titingnan natin kung maliliparan natin gamit si Bubuyog. Dito, pwede na dito.
Ayan mga kabubuyog, nahinto tayo dito. Mukhang ito na yung pinakamalapit. So pag gumawi pa tayo doon, yun na yung barangay Taliptip ng Bulakan, Bulacan. Kung mapapansin nyo mga kabubuyog, ayan, konti na lang, isang dangkal na lang, nandito na siya sa kalsada yung tubig. So iyan, ka-level ng dagat. Ayan yung palaisdaan. Hindi siguro. Oo, mga ilan nilang dyan, mga palaisdaan, ganyan. Ayan sa kabila nito, nandun yung New Manila International Airport. Liliparan natin siya. So bubuyog, lipad na!
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.